Iba lang ang kulay eh. Imbis na blue, itim eh. <laughs> Ganun talaga pagka nagpa-washing. Habang naghihintay nga kami ng pila ng driver ko, nagpa-washing muna kami ng bus. Malaking factor din kasi sa mga pasahero kapag malinis yung bus mo. Hindi lang sa loob, pati sana sa labas. Kaya't habang may nagwa-washing sa labas, ako naman ito naglilinis ng loob. Kung makikita nyo nga, madumi na rin talaga itong labas ng 2990. At panigurado nga, mabilis lang ito matatapos ng mawashingan dahil tatlo din sila nagtulong-tulong. Ito nga talagang nililinis nila masyado. Pero sabi ko nga sa kanila, wag nila masyadong pagandahin dahil mahirap na, baka nakawin. Tapos na-request ko nga na linisan din tong unang step para magandang tingnan. At bukod nga sa magandang tingnan, iba pa rin talaga yung malinis lalo dito sa may pintuan. Dito kasi sila unang humahawak at napapadikit kapag sumasakay sila. At matapos nga nilang mawashingan yun sa labas, eto't minap ko naman yung loob para mas madali nang matuyo. At nang sa gayon, maiwasan na rin pagputik-putik ng sahig kapag kanaapakan. At habang abala nga ako sa paglilinis ng aming sahig, ay inabante na rin ng driver ko dito sa may pagawaan dahil meron kaming ipagagawa. Sumisingaw na naman kasi may pintuan namin sa likuran. Ah, alas 10. Ah, butas. Kaya pala eh.
Oh, dito. Dali ah. Para hindi maano yung lamig ko. Ah, yan.
At nung na-check na nga ni Kuya Dakles kung ano yung dapat niyang gawin at palitan, ito ang driver ko pumunta na kay Sir Ignacio na aming chief mechanic para magpagawa ng job order. Lahat kasi ng gagawin mo o may babaguhin o papalitan sa bus, dapat lahat yan nakarecord. At medyo pinawisan nga din talaga ako pagkatapos ko magmap. Pinatay kasi muna namin yung makina ng bus. At nung matapos na nga gawin ni Kuya Dakles, binuhay na niya yung makina para matesting din kung okay na ba yung pintuan. Ayun, nawala na. Wala na.
Malutong kasi itong hose natin. China eh. Malutong.
Yung mga hose.
Oo, malutong. Ito lang yung pinutol ko, kapiraso lang eh. Dito sa ito eh.
Yun,
Dito ka sa bungad lang.
Ah, dyan lang nagkaroon ng leak. At amin uling tinesting kung wala na ba talaga yung singaw. At pagkatapos nun, binalik na ni Kuya Dakles yung cover. Sa hose lang pala nagkakaroon ng problema. Kaya laging sumisingaw. Pumuputok yung hose kasi malutong. Nagkakaroon ng leak. Kaya malakas yung singaw ng pintuan. Try natin. Yan. Okay, sara natin. Try-try lang natin. Baka biglang bumigay uli eh. Ayan, wala naman na. Hindi kagaya kanina na napakalakas talaga ng ano, ng singaw. Lakas magbawas ng hangin yon. So ayan, handang-handa na nga kami bumiyahe ng driver ko. Bukod sa nagawa na yung pintuan, nawashingan pa yung bus.
15 minutes later.
Ganun talaga pagka nagpa-washing. Nga pala, kaysa sugal na i-promote ko. I-promote ko lang tong Excite Clothing. Kung gusto niyo ng quality design, print, at materials, ito na mismo ang hinahanap nyo. Visit nyo lang yung kanilang page na Excite Clothing.